Ayan, mag-iikot tayo dito mga idol.
Tatanong ko nga yun sa ano.
Ito yung Diplomat Hotel mga idol katuklas. The most haunted diplomat hotel in the Philippines. The most abandoned haunted in the Philippines. At dito yung daanan niya. So sarado na siya mga idol. Dito ang daanan. No? Grabe, sobrang creepy nito mga idol. So pinagbabawal na kasi pasukin mga idol katuklas, kaya hindi siya mapasok. So nandito lang tayo sa labas at para mag tingin-tingin at makuha na natin ng daytime. So daytime vlog to. Tayo ngayon, no? Kita nyo. Sa likod. Yan. Lawak nito mga idol. Ikutin natin siya. Paikot na ito. Ikutin natin. So ang dami ngayong ano, mga turista nandito kasi ano, sa mga sa long weekend. So ang daming mga dumayo ngayon dito sa Baguio. Yun sa <clears throat> dito tayo mga idol katuklas. Ano? Lawak oh. Yung fountain, no?
Hindi na pa ito pumunta ron? Hi!
Yung fountain. Sarap sana mga idol kung makapasok, kaso nakasarado. So dito lang sa labas, mga pwedeng mag-picture-picture. Uh, lakas na yan. Ayos, nandito tayo. <laughs> Malakas ba? Kumukulog at kumikidlat pa. Parang bubuhos ang malakas na ulan ah. Oh, nakita nyo, ang daming mga ano dito. Sakyan. Mga dumayo. Turista. Yung mga idol. Oh. Ito pala yung fountain.
Yan. Yan. May nakita tayong vlogger. So ano lang tayo eh. Napakaganda ng camera niya. So hoping makabili rin tayo ng ganun three sixty camera. At yun nga mga idol katuklas, naikot na natin. Medyo nag-ikot-ikot tayo dito. At meron din dito sa kabila. Ano.